Tinapos na ng Senado pagdinig nito kaugnay sa kriminalidad na dulot ng POGO sa ating bansa. Kabilang sa mga tinutukan ay kung paano nagagamit ang scam hubs sa pag-espiya at pagpapakalat ng fake news. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa larawang ito, makikitang magkasama sina dating Presidential Economic Advisor Michael Yang at ang self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang. Si She Zhijiang ang nagdawit kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na umano'y kasamahan niya bilang Chinese asset. Ipinresenta ang larawang yan sa huling araw ng pagdinig ng Senate Committee on Women and Children tungkol sa POGO operation sa bansa. At ayon din kay Senator Risa Hontiveros, dawit umano si Yang sa intelligence operations ng China.
Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang, na economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa.
Pero giit ng abogado ni Yang na si Attorney Raymond Fortun, hindi patas na gumawa ng conclusion base lamang sa larawan. Sa kabila naman ng mga ibinunyag ni She Zhijiang, hindi pa raw masasabi ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA kung espiya nga si Guo. Ang kaya nilang kumpirmahin sa ngayon ay isa siyang agent of influence. Ibig sabihin, ginagamit ni Guo ang kanyang impluwensya at posisyon para impluwensyahan ang opinyon at desisyon ng publiko na magbibigay ng benepisyo sa bansang kanyang siniserbisyuhan. Hindi naman nakadalo si Alice Guo sa pagdinig ng Senado kaugnay sa POGO ngayong araw. Hindi kasi siya pinayagan ng Regional Trial Court Branch 167 dahil may kasabay siyang pagdinig sa korte kaugnay sa kasong qualified trafficking laban sa kanya. Samantala, tumistigo naman online si Wang Fugui. Siya ang dating nakasama sa kulungan ni She Zhijiang. Sabi ni Fugui, kabilang daw sa nire-recruit ng China para maging espiya ay mga Pilipino rin.
There are Filipinos working against the interests of the Philippines.
Yes, that is correct. Based on the information that is provided by Mr. She, but of course we have to confirm this with Mr. She.
Do you have in the decrypted files the names of Filipino citizens?
I apologize if I cannot provide this information because, again, this is information from Mr. She.
Lumabas naman sa pagdinig na nagagamit ang ilang POGO Hub para magpalaganap ng fake news. Bukod dito, na-monitor din ng NICA ang tinatawag nilang malign influence and foreign interference operations ng China sa bawat isa sa mga rehiyon sa bansa.
The extent is pervasive.
And as of the initial briefings that we've had from our regions, mukhang wala pong region na exempted.
Many thanks to all our resource persons.
Sa pagtatapos ng pagdinig, nangako si Hontiveros na magpapasa ng batas para masigurong di na magkakaroon ng isa pang Alice Guo.
This hearing is adjourned.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.